Good morning guys, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kapatid. So ngayon, ngayon ay pakita natin yung ano, pag-akay ng isang bangka guys. Ayun, naka-ready na. Ayan yung kukuban niya, kami yung gumawa niyan guys dati. So mga mag four years na yan. Uh, simula sa paggawa namin. So ayan yung, yung akayin nila guys, oh. Yan. Uh, akayin nila pa ano, patubig dahil tapos na yung bangka na ano, uh, fishing boat. <clears throat> So tingnan natin kung kaya ba, kaya yung bangka na yan. <clears throat> So napansin natin, uh, kumuha sila ng extension. Mayroon pang hindi tapos diyan sa lo loob ng ano, engine. So bali kinausap natin ganyan ng finance kanina. Yung singil daw ng setup ng makina, tari-tari, fifteen thousand. Uh, pati yung welder ay fifteen thousand din yung hiningi ng kanyang ano, uh, tatlong araw na pag set up ng mga ano, uh, tari-tari doon sa itaas, pati na yung mga cooling system. Ayan. So bali yung ano, yung buwan ng Enero, dito yan nakatap sa ano namin, bahay, yung bangka na yan. Dito na yan. Kaso lang malayo yung bahay namin. Ah, maliit lang yung ano nila, yung extension wire. Ay panay sunog yung ano, putol yung wire. Yan. So bago yung ano niyan, ah, makina. Surplus, sa Maynila pa yan binili. At uh, kahapon pa yan niya set up. Dati na yan naka-set up ng makina, yung ganun pa rin yung power niya. At ngayon mayroon lang konting align na ginagawa. So yan, uh, dadayo-dayo sa ano, sa Surigao, Bohol, at sa part of Luzon. Pero karamihan dito guys, dito nagdumadayo yung ano, ang taga-Bataan. Kasi simulat na nag uh, binabawal sila ng Chinese doon sa ano, sa part of Palawan guys. Kaya yung taga Dinahican, Mindoro, dito sa laot sa amin sa Negros na lang sila nangingisda. Part of Mindanao doon sila. Surigao, Bohol, So dito sila sa amin na minsan pag uh, nakadaan sila dito sa amin ay dito sila na ano, nagbili ng langis, krudo. So antayin natin guys pag akay. So palaki na palaki na yung ano, tubig. So kahapon po sana yan i ano guys. Kaso lang sinabihan ko na uh, ano, patay yung buwan at uh, hindi pwede kasi dapat uh, bago kayo magpalutang yung pambot ay ano, yung palaki yung tubig. Uh, ting tingnan natin sa buwan kung yung maganda sana kung makatiming ng ano, ng full moon, ganun. Eh, kahapon yung araw ng eight, pizza eight, pizza eight, yung gusto nila dahil yung mga tao mahilig sa eight. So sa akin naman hindi ako bumabase ng ano, ng numero. Bumabase ako sa buwan, ganun. Uh, palaki yung tubig, uh, maganda yung ganyan. So yan guys, uh, hintayin na lang muna natin guys. Ayan guys, na gano'n na sila guys. Sinyas na sila guys na ano, pwede na. Ayan guys.
Bugas barangay bugas do kasako.
Isa na guys.
Size forty na.
Ano natin guys.
Ayo, alala.
Akala patay.
Anay ni anay.
Pap
Ya, bukto na.
putol ah lak wa. Bisa daw kay bisa daw kay hukot nag nagubo mga nagubo ato iwan ko no.
Oh, balik.
Ay ay dili di pa
Delikado na. Delikado mo na, mabalik nang ginatangay, mabalik kay plastic na.
Isang mga dua ka metro siguro na ano, na irog.
ah dili nang irog oh may na kana mo mo tuwak na gamay wa na
Iro eh, eh layo na oh.
Guys, uh, nasira yung ano, uh, brandilya ng kanilang lambat.
puro ay kay di ano kay liwag
Nangiwag mo god.
liwag ni apil liwag ah
Kana kana siya dako ni damage ng kanana ang tagiya.
okay
Dugay binaayuhon.
okay kana lagi layon gyud na kay oh sa na pag kailangan ko ana na ron <laughs> ayun
Yung sira yung ano guys, yung harang ng lambat guys.
gwapo gwapo
Ba't kasi hindi dunot ang hugos na?
gwapong pagkap ko bago pital guro ning kuan.
Agoy. Di among gihapon na ato. Anak ko ako muliwang na ron. Wala, dala na yun. So gamay humok na.
Ay, alalay og tao ba?
Oo.
Bisag kaling-kaling na to nila ang kuan, katig.
Oh. Ato.
Kay taning naman tong kuan.
Kay mo humok-humok man to.
Nga tindog ra man pud sila. Pud sila ni alalay. Pangalawang buwelo. Tingnan natin kung pangalawang buwelo.
Ingat ko. Ingat na. Bat. Ah, tuwang ah. Usara ah, kulang. Kulang gamay. Wala lang.
Kunti na lang guys. Malapit, lapit na sa tubig oh.
Yan ah. Oops. Ah, uy. Kahit man.
Uh, isa ka metros ang kuan, irog.
Uy. Ana. Kaungot noon.
Pangatlong buwelo. <laughs>
Dapat man.
Buwelo.
Iya.
Sige.
Pa. Ah, dala na yun. Gamay lang eh. Lutaw na.
Pa rin.
Adi, hindi madala oh. Sino ko do?
Siguro pang apat na sa apat ni kabuylo. Lutaw na na.
Ay, na, na, oh. Kana oh.
Buwelo na pod.
Ayo. Dali na dali.
Uh, buwelo na pod guys. Uh, pang-apat guys. Pang-apat na buwelo guys. Unat.
Unat kanan. <laughs>
Ana, kaya na. Lutaw na.
Lutaw na yun.
Lutaw na gyud.
Apat ka kuan, builo-builo.
Uy, patay. Di man dagay maka kuan ang iyang katig. Kinalag alalay ka ng katig ang kinahanglan.
Kurimpaw ra kayo. Ay noon makargahan na siya og kuan.
Oh, mudak. Oh,
Mga tubig ko guys, malibil-libil na siya.
oh. Bagay ana, nay ayuda nga kuan. Pumbles pikas oh. Kung dagko sa kabuok. Balik ka ulit. Lutaw na gyud ah. Oh.
Ah.
Ah, manay tuwang oh. <laughs>
Kana og ikaw magasakay ana. Og mao nang lutaw anang kuan. Ikaw gasakay basta kay duol gyud sa dagat.
Kasuka mo kipa. Oh, na. Wait, ala. Uy. Di man maka kuan ang iyang katig, di maka
Kuan kuan na kayo kanang kapaw ra gyud sa kayo gud. Di na magsilbi na na usob na sila na.
Ha?
Usob gyud sila na.
Matay kurong man kaayo. Itong karaan kurong.
Di magsilbi kuan kayo kanang kurimpaw kayo.
Kati manayak mo. Maayo og nay naay puma nang dako diri pik kapikas tag sa kabuk sa tag sa kabuok. Pugong-pugong to matay dulot ra man ang. Dulot ra man ang katig ng kadaghana kaayo.
<laughs> Katong <laughs> usa ka bahay dito. <laughs> Kana galain na lang iyang kuan ana.
Kasuga mo kipa oy.
So cut tayo guys, dito lang tayo guys. <laughs> Kurimpaw kayo guys.
Kuan kaayo.
Mubo ila siko-siko ba mubo ra kayo.
Oh, mabo ra.
Mubo ra,
Mubo ra gyud.
wala man nila gidugangi. Ah, sa laod na delikado kay sa laod na.
Oh, kana mudagko kay hanol. Basta
Bisan pa bisan pa siya og kargado ni siya og kuan, ice og tubig. Bisan pa.
kuan gyapon ni.
Kuyaw ka na sa laod.
Kuyaw gyapon na. Basta mo na ka kurong man kaayo.
Kay kuan man mubo naman iyang talarikan.
Opo.
Mubo man. Dili na pareha atong wala gisigabawan nga mubo ra man iyang kuan.
Oh.
So dapat unta ani kung gipatasan nagtarek.
Oh, tas. Tas kay tarik ni ta.
Gi waywayan ba.
Kulang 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 ka tarikan ni kulang ka kuan ni.
So dito lang tayo guys ha. So palpak <laughs> yung pagka ano ng panapanday kay delikado.
Ah, matay kanang kanang kurunga og balod-balod.
Pag nasa gitna ng la, laot kayo, ah, sigurado taob.
Ag di man hinimbang batay tikya og gid.
Yan, delikado yan.
Kado nang kuana oh. Di man kanang katig niya, di man maka tumbas og makuan.
Uh, sabi sabi ko na nga eh, uh, dagdagan yung siko-siko eh. Ayaw maniwala eh. <laughs> So guys, uh, dito lang tayo guys.
Okay.
Salamat.